Hi guys, good morning! Welcome sa aking munting channel, Bicolana Vlog. Ayan. Bagong update. Kung maganda nung nakaraan, mas maganda ngayon. Ayan guys. Pagmasdan nyong mabuti ang aking mga bulaklak. Ayan guys, oh. Mas maraming bulaklak sa ngayon. Napakagaganda na. Ayan, at pagmasdan nyo yung aking purple, napakaganda na. Ayun, sa taas, kulay orange. Ayan siya, oh. Nakakatuwa, nakakatuwa na talagang pagmasdan. Napaka-presko sa mata. Ayun, kulay pink siya. Nasa langit na yata. Grabe. Ayan. Ito, oh, yung purple ko, oh. Pagkaganda niya. At ito naman yung orange niya. Sa baba, yung bagong sibol pa lang. Pagka medyo nai-stress ka, punta ka lang dito sa aking labas ng bakuran. Mawawala ang stress mo. Ayan. Ito naman, kumpul-kumpul ang kanyang kulay pink na bulaklak. At nakakatuwang pagmasdan talaga guys, kung alam nyo lang kung gaano nakaka-relax pagmasdan. Ayan. Wala ka nang ibang makikita kundi namumukadkad sa dami ng bulaklak. Ayan, kaya ako pag naiinip at nai-stress, lalabas lang ako dito sa bakuran. Di ko mapigilan ang aking sarili ko na hindi kuhanan ng video dahil napakagaganda talaga. Ayan, katulad nito. Wala kang makitang sanga na wala siyang bulaklak. At ito naman ang aking malunggay. Ayan. Kulang na lang ay sasahugan. At saka niyog. Pwede na yan, pansahog sa munggo. Kung may munggo kayo dyan. Ayan, tara na kayo dito at kumuha na kayo ng sariwang malunggay. At ito naman, ayan. Ayan yung kulay white ko. Bagong alaga ko yan. Ayan. White na white siya. Nagsisimbolo ng nakaka-relax na pag-iisip. Ayun, no. May ganun pa talaga. Ito, napakadami namumukadkad sa bulaklak, oh. Kumpul-kumpul siya, guys. Ayan. Ayan. At ito yung aming mga mababait na kapitbahay. Ayan ang amin. Natatago na dun sa ano, sa bulaklak. Yan ang bahay namin, kulay orange yan. <laughs> Hindi na makita sa dami ng bulaklak.
Ayan oh. Hanggang sa taas meron. Nakakatuwa talagang pagmasdan. Napaka-presko sa mata. At ayan yung aking kalamansi. Sa ngayon wala siyang gaanong bunga dahil nagpanibagong dahon. Ayan. At ayun na si kuya yung nagtitinda ng taho. Taho! Ayan guys. Ito, tingnan nyo siya, pagmasdan nyo siya. Ayan siya, red na red. Oh. Nasa taas. Napakagandang pagmasdan. Ayan. Nakakatuwa. At ito naman siya ngayon guys, yung maliliit, ibang variety naman siya. Maliliit lang ang dahon niya. Ay, bulaklak niya. Ayan. At ito naman ngayon guys, yung aking pink violet ba tawag yan? Ayan. Ayan, dito naman yan sa loob ng bakuran ko. Ayan, nasa loob na siya. Bukod yung nasa labas, meron din sa loob ng bakuran. O, diba? Ayan siya guys. O. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much guys. Bye-bye.